Magandang hapon po. Nandito po ako ngayon sa bukid. Tutulong po ako sa pagtatabas ng damo sa mga puno ng sitaw. Dalawa po kami, ang isa tagapala, ako po ay tagatabas. Ito po yung tatabasin ko. Yan. Ito po kasi sitaw. Dito sitaw rin. Ito yung tatabasan ko papunta doon. Yan. Kabilaan po yan. Yan. Ganun din po dito. Yan. Lahat po yan, hanggang doon, mahaba po ito. Kasama ko naman po, ang gagawin niya. Yan po. Tagapala po siya sa tagiliran ng pilapil. Yan. Sige po, bali, umpisahan ko na magtabas. Ako lang po naghahawak. Ako lang din, nag-iisa lang po ako. Wala yung taga-edit ko ngayon. Pas muna siya. Sayang kasi yung kita ngayon. Tag-ulan, ang panahon ng tag-ulan, kailangan na maging masipag, mag-ipon. Panahon ng taggutom. Ito eh, matalim yung nahiram kong kalawit. Nahiram kong kalawit, pang ano to eh, pandigma. Lubuan kasi ng makapal na damo yung pagitan ng mga sitaw, tudlingan. Kasi baka mamaya mamitas dito, may ahas. Yan po yung iniiwasan namin. Kaya tiyaga na namin itong tabasan. Maginhawa rin po sa ano, sitaw. Yan po. Di ko po lahat maidetalye sa inyo to. Di ko lahat maipakita sa inyo. Kasi, kaya nga, nag-iisa nga lang ako. Sige po, hanggang dito lang aking video. Huwag niyo pong kalimutan, paki-follow niyo po ako. Paki-click notification bell po, subscribe niyo ako para lagi kayo updated sa mga bagong upload kong videos. Magandang araw po sa inyo.